Hey mga idol, good morning sa atin. O tayo nagbabackfill pa rin uh, sa mga nag-umpisa dyan. O kahit hindi mga nag-umpisa, kung mga, kahit mga medyo matagal-tagal na rin, kung hindi pa kabisado ang mga ganitong gawain. Yan mga idol, para sa inyo to. Ngayon mga idol, kung magsiksik kayo mga idol, ganyan, mag magtambak kayo, pwede nyo lagyan ng lupa yung inyong ano, bucket para mabigat siya. Para sigurado na masiksik siya pag wala tayong uh, ano, hindi na, pag kasi pag walang laman kasi, uh, konti lang yung kanyang ma, ano, bigat. Kaya mas maganda yung ganyan, may laman siya mga idol ha, tandaan ninyo. Okay mga idol, shout out din natin si ano, Remart Labantino, idol Remart Labantino, shout out sa iyo. Saka si, Ange, si Angelo, Angelo Cubar uh, Barocha, idol Angelo Cubar Barocha. At saka si R J, R J Gonzales, shout out sa inyo tatlo mga idol. Okay, ah, antabay lang sa ating mga ginagawa, ganyan oh. Yan mga idol, may laman yung bucket para mabigat siya. Yan, para siksik at hindi masyadong maalog ang inyong bucket mga idol. Isa yan na pamamaraan pa rin mga idol ha, sa pag-backfill, pagsiksik. Yan mga idol, kaya antabay lang. O, marami pamamaraan ng pagbabackfill para maayos ang inyong babakfilan mga idol. O, para siksik, di ba? Lagyan nyo ng laman ang inyong bucket para mabigat. Ganyan lang. O, ganyan lang mga idol ang pag ano, backfill sa matubig na lugar para lalo masiksik. Yan. Maganda yung may laman din siya para yung bigat, kunting ano mo lang, ganyan mo lang, ay mabigat yung impact ng ating pagbagsak ng bucket. O, masisiksik siyang mabuti ano mga idol. O, para sa mga nag-umpisa at kahit sa lahat na to mga idol, kung hindi pa naranasan ng ganito na ano, sa mga na hindi pa nakaranas ha, pero sa mga nakaranas na eh, ano na lang, uh, shout out na lang. <laughs> Ganyan mga idol ha, lagi niyong tandaan. O ganyan o, tulak natin na ganyan para umano yung tubig saka yung mga burak sa, sa ilalim. Uh, mag-wave siya pa, pa uh, abante. Yan. Ganyan lang. Oh.
Kaya maganda yung may laman din yung bucket para mabigat siya. Di ba mga idol? Yan ang tamang paraan din. Isa ring pamamaraan ng pagbabackfill. Yan. Para maayos ang inyong babackfillan. Uh, para pagpison niyan o pagpasok ng mga truck ay maayos. Yan lang. Pinili-layer-layer ko lang yan mga idol. Uh, hindi masyadong maalog ang, ang ating bucket pag may laman at mabigat siya. Di ba mga idol? Oo. Kunting umpog mo lang eh. Siksik ka agad. Yan. Nakano lang siya. Ililier natin ang pagbabackfill. Tapos, siksikin na ganyan. Oh. Yan. Okay mga idol. Sana ay nakakuha na naman kayo ng isang idea kung paano yung pagbabackfill na maayos. At sigurado ang inyong equipment ay walang uh, problema. Hindi mag uh, kakaproblema. Yan, pag isiksik mo na ganyan na walang laman ay mga idol, pwede, uh, ayos din. Kaya lang, mas maganda rin kung mayroong laman at yung bigat, mga idol. God bless sa ating lahat.